Yo, what's up mga boss? Welcome back naman sa ating YouTube channel. Sa video nito mga boss ay mag-align po tayo ng KALESA type mga boss. Ang hub po ng ating align mga boss, ito po sa XRM 125, yung sa pangunahan mga boss. Okay? At ituturo ko po sa inyo kung paano mag-align ng KALESA type mga boss at yung patindig po ang rayos mga boss. Okay? By the way, ang gagamitin po natin na rim mga boss, ito ordinary lang po ito mga boss dahil ang purpose po nito sa video na to, ay share ko lang kung paano ba mag-align na KALESA type mga boss. Okay? Ang gagamitin po natin na rim, ang sukat po sa ating rim mga boss, ito 17 by 1.4 mga boss, okay? Ito po ang ating gamitin mga boss. Tapos yung rayos, ang ating gagamitin, ito po ang, okay, 155 by 10G mga boss. Ordinary lang po ito mga boss. Okay? Tapos yung hub natin, ulitin natin, ito po ang hub ng XRMs 125, yung sa pangunahan na disc brake po ang hub mga boss, okay? At bago natin yan simulan mga boss, para po sa mga boss natin dyan na nakasubscribe na sa ating channel, maraming salamat sa inyo. At kung ikaw bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na aming ina-upload. Okay, umpisahan natin mga boss. Para po sa mga baguhan pa dyan na gusto pong matuto kung paano mag-align ng KALESA type, katulad po dito mga boss. Okay, sundan nyo ang video nito mga boss para mayroon kayo idea kung mag-DIY na kayo. Okay, nakaready na po ang ating rim, rayos at saka hub mga boss. So, ito po ang rayos na ating gagamitin mga boss. Ang sukat po niya ay 10G by 155 mm, okay? At ang sukat lang po ng rim mga boss, ito po 17 by 1.4, okay? Okay, umpisahan natin mga boss. Ito po una ninyong gawin mga boss. Lagyan mo natin ito ng rayos, itong isang side ng hub mga boss. Sa paglagay po ng rayos mga boss ay babakantihan nyo ng isang butas, okay? So ito na po ang unang step na inyong gawin mga boss. Lagyan nyo ng rayos, tapos ibakantihan nyo ng isang butas mga boss, okay? At ngayon dito naman po tayo sa rim mga boss. Ito po yung dapat tandaan mga boss sa rim. Itong butas na to, ito po alagyan na ng pito mga boss o barbula ng interior. Tingnan nyo yung katabing butas mga boss kung saan pabor o banda. So itong butas mga boss ay pabor po ito sa pangibabaw mga boss. So dito po natin ilagay yung kinakabit po nating unang rayos mga boss, okay? So dito tayo magsimula sa katabi ng lagyanan ng barbula ng interior. Magsimula ng ating pagpasok ng ating rayos mga boss. Sa pagpasok po ng ating rayos mga boss, kung sa hub ay isang butas ang ibabakante nyo at dito naman sa rim ay tatlong butas man po ang ibabakante nyo.
So ganito po mga boss, dito kayo nagsimula sa unang rayos na nilagay nyo. Tapos magbilang kayo ng tatlong butas para ibakante nyo. Katulad nito mga boss. 1, 2, 3, okay? At dito kayo sa pang-apat nyo nilagay mga boss, okay? Tatlong butas po ang ibakante nyo, okay? So yan po ang procedure sa paglagay ng lahat ng mga rayos mga boss, okay? At sa next na po na rayos mga boss, ito, 1, 2, 3. At dito naman po ang sunod na rayos, ilagay nyo mga boss, okay? The same procedure na po lahat yan mga boss, okay? At ngayon ilagay na po natin ito mga boss. At ngayon dito tayo magsimula sa katabi ng pito, okay? At ngayon lagyan mo natin ito ng nut mga boss. So tatlong butas po ang bakante natin sa next sa rayos pagkabit natin mga boss. At ngayon natapos na po natin ang unang step sa pagkabit ng ating rayos. At ngayon sa kabilang side naman po tayo mga boss. At ngayon dito naman po tayo sa kabilang side mga boss. Ang una po nyong gawin nito mga boss, ikutin nyo yung hub mga boss. Tingnan nyo yung patindig po ang rayos. Tapos sukatin nyo muna itong rayos mga boss para makuha nyo ang sentro kung saan ilagay itong rayos mga boss. Okay, dito po na butas natin ilagay mga boss dahil sentro po ito sa katabi po ng lagyan na ng barbula. At ngayon ilagay mo natin ito ng rayos. The same pa rin mga boss, isang butas po ang ating ibakante, okay? Okay, next po natin gawin mga boss, ikabit natin itong rayos at dito tayo magsimula sa katabi ng lagyan ng barbula mga boss, okay? The same pa rin procedure mga boss, katulad po sa kabilang side na tatlong butas po ang ating ibakante sa pagkabit sa next na rayos mga boss, okay? Kabit natin ito mga boss. Okay, ang next po natin gawin mga boss, maglagay naman po tayo ng rayos, itong bakanteng butas mga boss, okay? So ngayon ikabit natin itong rayos mga boss. Same pa rin dahil ang ating rayos pabor po sa pangibabaw. Sa rim naman dito natin sa butas na pabor po sa pang ibabaw na side mga boss, okay?
Okay, next mga boss, kabilang side na po tayo mga boss. At ngayon ilagay po natin itong rayos na tira mga boss dito po sa butas mga boss, okay? At ngayon natapos na po natin nalagay ang lahat ng mga rayos mga boss. By the way po mga boss, ang sukat po ng ating wrench sa paghigpit nito, ito po ay number 10 na spoke wrench mga boss, okay? At before natin ito ikarga sa improvised na aligner mga boss, tingnan nyo itong mga spoke o rayos, maluwag pa. Higpitan mo natin ito, i-balance po natin itong rayos lahat mga boss. So ganito po ang pinaka-technique mga boss. Halimbawa, inikot mo ng 5 turn ang unang rayos, so ipantay nyo lahat na 5 turn mga boss, okay? At sunod po natin gawin mga boss, lagyan mo natin to ng E itong hub mga boss para ikarga po natin to sa aligner, okay? Okay, nakarga na po natin sa improvised na aligner mga boss. Okay, ang next po natin gawin mga boss, okay, tingnan nyo ito mga boss, adjust-adjust lang po ito. Ito po ang adjustment sa bilog mga boss para makuha nyo ang bilog nito sa ating pag-align mga boss. Okay? At sa panggilid naman po mga boss, okay, yan po ang adjuster mga boss, panggilid, okay, nakita nyo. Itong mataas na bolt mga boss, okay, adjuster po ito para makuha po natin ang panggilid na pang-align mga boss, okay? At ito naman po sa kabilang side, the same pa rin mga boss, may adjuster pa rin para po ito sa panggilid na pang-align mga boss. At ngayon, umpisahan natin sa pag-align. Huwag niyong kalimutan mga boss na mag-umpisa kayo dito sa kanyang bilog mga boss, okay? Okay, tingnan nyo, ikutin natin mga boss. Okay? Okay, nakita nyo, sumayad po ang ating ari mga boss. So, ito po ang gawin nyo. Itong sentro po ng rayos na sumayad po ang ating rim sa ating aligner. Ito po, higpitan nyo ito mga boss. Ito, okay? Okay, kita nyo mga boss, hindi na po siya sumayad. Yan lang po ang procedure na gawin nyo mga boss. Higpitan lang nyo ang rayos kung saan siya banda sumayad mga boss. Okay? At katulad po dito mga boss, sumayad po itong isang side ng ating rim mga boss. So ang higpitan nyo na rayos mga boss sa kung saan banda pabor ang sayad, yan po ang rayos na higpitan nyo mga boss, okay? So ito po na rayos ay higpitan natin mga boss para mahila niya, para hindi na po siya sumayad mga boss, okay?
Okay, tingnan nyo mga boss, hindi na po siya sumayad mga boss. So, ganun lang po ang procedure sa pag-align mga boss para ma-completely align itong bilog mga boss, okay? Ipantay nyo lang mga boss, huwag nyo lang biglain mga boss. Kapag hindi na po sumayad mga boss, itong adjuster mga boss ay itulak po natin padikit po sa rim mga boss. At the same pa rin procedure para makuha nyo ang pag-align sa kanyang bilog mga boss, okay? Okay, tingnan nyo mga boss, napakasimple lang. Nakuha natin po ang kanyang bilog. At ngayon, punta po tayo sa kanyang panggilid na side mga boss, okay? At ngayon, i-adjust mo natin to para ilapit natin sa kanyang rim side mga boss, okay? The same pa rin procedure mga boss. Okay, tingnan nyo, sumayad mga boss. Okay? Okay, kita nyo? So dito banda po na side na sumayad po ang ating aligner mga boss sa rim. Sa kabilang side natin na rayos ay higpitan mga boss, okay? So higpitan natin yung kabilang side na rayos para mahila niya mga boss. Okay, kita nyo, hindi na po siya sumayad mga boss. Yan lang po ang procedure na dapat nyo gawin mga boss. Kapag hindi na ito sumayad mga boss, itong adjuster mga boss ay i-adjust nyo para mailapit ito sa kanyang rim mga boss para makuha nyo ang complete alignment mga boss. The same procedure pa rin mga boss. At sa wakas mga boss, natapos natin align itong rim at rayos mga boss. Tingnan nyo yung gilid at saka yung bilog niya, wala nang sayad mga boss. At yan lang po ating kabuang video mga boss at maraming salamat sa inyong panood at God bless. Enjoy po sa inyong pag-DIY.